Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay alas otso na po ng umaga ng May twenty-one at ito na po ang mga three-digit lucky numbers na swerteng tayaan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad at National. Kung handa ka na na kunin ang ating mga three-digit lucky numbers ngayong umaga, ilista mo na mga kalaki at tayaan. Ito po sa Italy, two nine five, Germany, three one eight, Korea, six three zero, Texas, five two six, China, eight seven four, Singapore, zero two one, Hong Kong, nine three eight, Dubai, seven nine five, Malaysia, eight two six, Taiwan, four two seven, Thailand, eight one six, Philippines, zero three six, India, one four four, New Zealand, six one six, Australia, five two zero, Mexico, two nine five, Canada, one three three, Greece, zero four eight, Israel, two zero seven, Las Vegas, one nine nine, Alaska, two eight six, Saudi, three four six, Japan, seven five eight, Germany. Okay mga kalaki, ayan, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers natin ngayong alas otso po ng umaga. Make sure po na irarambol nyo yan mga kalaki. Good luck!